Hi guys, what's up? Magandang gabi po. So, sumahod na po ba ang lahat or naghihintay pa po <laughs> ng sahod sa katapusan? So, mahalata nyo guys, halos lahat po ng bangko or digital wallet dito sa Saudi Arabia, ang palitan po ay nasa 15 pesos na po kada isang riyal. So, may mga kababayan sa atin nagtatanong kung ano daw po yung magandang wallet or bangkong gamitin sa pagpapadala ng pera sa Pilipinas. So, yung bangko po na kung saan bibigay sa atin ng advantage or benefit sa pagpapadala ng pera sa Pilipinas. So, ang dami pong bangko po dito sa Saudi Arabia or wallets. But bibigyan po natin ng dalawang sample lang po dito sa video na to ay ito po yung STC Bank at yung Barq po. So yung Barq po is bagong digital wallet po siya, almost I think one year na po silang nag-ooperate. So sa mga kababayan, nagsasabi po sila ng yung Barq po is hindi daw po legit. So please be informed guys that these two wallets are regulated and licensed po siya ng Saudi Central Bank. So it means they are authorized to operate dito sa Saudi Arabia as a remittance po sa Pilipinas at kahit anong banking transaction pa within local po. So ayun guys, magbibigay po tayo ng sample dito sa dalawang wallet. Let's say magpapadala tayo ng 2,000 sa natitira nating sahod. So let's say sa STC Pay, medyo mahal yung kanyang remittance fee, nasa 17.25, while po sa Barq is zero fee po. Yun po yung kagandahan sa Barq kasi wala pong remittance fee. So tignan natin, after deducting po ng remittance fee, sa STC Pay ay matitira na lang is 1,982 while sa Barq remains the same as 2,000. So i-multiply po natin siya for today's rate. Let's say sa STC Pay is nasa 15.20 and sa Barq naman is 15.19. So tignan natin guys, after multiplying the rates po, ang perang marireceive natin sa Pilipinas or ng pamilya natin kapag ginamit natin ang Barq is 30,380, while sa STC naman kapag ang ginamit mo is 30,137.80. So compare natin yung dalawa, magbibigay sa atin ng benefit or advantage ay yung Barq. Medyo mataas yung amount sa Barq na marireceive. Kumbaga makakasave tayo ng 242 pesos kapag ginamit natin ang Barq. So imagine guys, 240 pesos, 250 pesos. It's a big amount na po yan para sa ating mga OFW. Almost ilang kilong bigas na po yan or almost isang ulam na po yan para sa ating hapagkainan. <laughs> So thank you guys for watching. And this is only just an information video and not a suggestion po and not a recommendation because nasa sa inyo po yan kung ano po yung gagamitin yung wallet or bangko sa pagpapadala ng pera. So ito po is guide lang po para sa inyo. So pinapakita ko lang po yung difference between the two banks po. So yun guys, I hope nakapagbigay ito sa inyo ng guide or information. So if you like po the video naman, please share and paki-follow na din po. Maraming salamat and see you in the next video.